Hindi pa dumating yung liwanag at dunong, at hindi kami nakakapag-aral kahit gusto namin mag-aral, no?
Mhm.
Pero sa ngayon dumating na, ibig sabihin, tuwang-tuwa kami. Dahil nagustuhan namin kasi makapag-aral kami ng maigi. Dahil hindi kami, hindi, hindi po kami kasi wala kaming pinag-aralan eh, kaya masigasig po kaming mag-aaral sa ngayon.
Opo.
Kaya kahit wala po kaming makukuha ng kurso dahil matatanda na, at least may pinag-aralan kahit papano. Kasi yun po kasi ang number one sa tao, yung edukasyon talaga.
Opo.
Kahit saan ka pa pupuntang lugar, hindi naman po dahilan ang ita ka o ano kang klaseng tao, kahit sa pera lang, maloloko ka na.
Mas mabuti nang alam ninyo po 'no, yung mga ginagawa sa inyo.
Oo naman. Kasi yung pinag-aralan, makuha mo naman sa utak mo eh. Ibig sabihin, kung nagsasalita yung kausap mo, sinusuri mo yung, oo, nasusuri mo yung sinasabi, oo, kung lulukuhin ka o hindi.
Mababasa mo na siya. Gusto niyang iparating. Ano naman po ang mensahe ninyo sa mga kabataan? Ano po yung gusto niyong iparating sa kanila kung gaano kaimportante ang pagbabasa at pagsusulat?
Ako kako, nahuli na sa panahon.
Mhm.
Bago ako mag-aral, matanda na ako. Pero kayo, bagong tao sa mundo, kailangan samantalahin yung pag-aaral dahil mahalaga sa tao yan.
Totoo po.